Walang pogs! Taas ang kamay, walang pogs! Okay! Okay. Oh, nasa na yung meron? Taas yung kamay yung meron. Yung nabigyan, taas ang kamay. Pakita. Pakita yung nabigyan.
Ako po.
Okay. Okay. O, yung wala pa. Okay. Siya. Yan. Okay, sino pa yung meron? Taas ang kamay yung meron.
Dalawa.
Ayan.
Tinago sa bahay.
Ayan. Yan. Ayun, very good ha. Oh, sandali ha. Ah, sandali ha, sandali. Taas ang kamay, taas. Ang galing, okay. Masaya ba kayo? Okay. Okay. Sino magaling magpalago? O, palaguin nyo yan ha. O yan.
Matatalo lang namin.
Enjoy kayo ha, enjoy ha. Ha? Enjoy kayo dyan ha. O, sino nagturo gumawa ng mabuti? Ako ba? Sino?
Diyos!
Ang Diyos. Sino dapat pasalamatan? Ako ba o ang Diyos?
Diyos!
O, salamat sa Diyos, di ba? Oo, ganun. Okay. Kailangan matutong magpasalamat. O, taas ang kamay ulit. Nasaan? O, palaguin niyo na. Tingnan natin sino magaling magpa... Nice. Oh, ayan. Ganyan. Okay. Pa, sa'yo yan ha. Okay. Ito yung spaghetti ha. Tsaka to ha. Ano mo na lang ha. Paluto nyo. Okay? Thank you. Morning.
Morning Rainforest. Napanood niya raw yung Palangga Nation. Pinagagalitan ako. Ayan, na sinundan pa talaga ako ni ma'am. Si ma'am, oh. Kaya mga baby niya yon. Andito sila sa dulo. Doon.
Nakita namin.
Nakita nila, naalala nila, nakita nila sa Facebook. Na kay ma'am, ano, One Palangga Nation. O ito. O yan. Kunin mo dali.
Thank you po.
O. Sa taas po ang pasalamat, hindi sa akin.
Apo. Thank you po.
Kay Palangga Nation, Kuya JM. Okay.
Oh.
O, kuha kayong tagatlo. Tigta tatlo. Tatlo sa'yo. O.
Uy!
Yan, tatlo. Tatlo rin sa'yo. Yan. Up. Yan. O ngayon, kayo, buksan nyo. Pabuksan mo kay mami.
Oh, camera.
Ano kaya laman?
Surprise!
Surprise ang laman niya.
Wow, ang cute! Oh, display.
Ayun.
Ang ganda.
Yan. Yung card. Anong character?
Super foodies. Ano to?
Oh, ikaw, ano ng character na kuha mo?
Retorno.
Ay, ang galing.
1L Retorno. Ano sa'yo, be?
Isa pa, buksan mo pa isa.
Ay, ang cute.
Buksan mo pa isa.
Ah.
Ito yung isa ko.
Masaya ba? Masaya? Happy ba?
Opo.
Happy?
Happy daw, happy. <laughs> Oh, pareho sila nila.
<laughs> Ah, cute oh. Cute. So, ang galing oh. Galing na kuha niya oh.
Ano yung shield?
No. Okay. Yung pangatlo, ano kaya?
Bye.
Kasi may mga surprise din yan eh.
Ay, broccoli.
Ay, broccoli.
Ay, broccoli.
Kain ka daw ng vegetable ha.
Parang ito ah.
Oo, kumain ka ng gulay para...
Parang ito ah.
Oh.
Oo nga, no.
O yan, yung isa pa. Yung isa.
Ito siya. Card siya. Pwede siyang laro.
Oh.
Laro-laro. Ah.
Ano kaya pa makuha niya? Ano kaya? Oh, <laughs> ano yan? Ano?
Ano yan?
But parang
Ay, saging. Saging to, di ba?
Oh, ang galing. Kain ka daw ng saging, ha? <laughs> Okay. Thank you so much, ma'am. Ma'am. Thank you. Oh, sir. Good day, sir. Ano bang mga business mo rito? Ano to? Ano to? Paliwanag mo.
Magandang hapon. Bali, nandito tayo sa East Bank Road, LRB Manggahan.
Oy. Okay.
Ito ang blinds curtain. Meron tayong 5 feet, 6 feet, 4 feet, 3 feet, 2 feet.
Okay, 5 feet, 6 feet, 3 feet, and 2 feet.
Yes po. 2 feet.
Okay.
Oh.
Magkano?
Bali itong 5 feet natin, ano lang po yan, 650 each. Tapos itong 6 feet, 950 each.
Okay. Okay.
Meron tayong 4x5, nagkakalaga lang ng 550, tsaka 3x5, 450.
450, address.
Address natin,
Ulitin mo ulit, ulitin mo ulit.
Manggahan Residence, Barangay Santa Lucia, Pasig City, along the East Bank Road.
Oh, okay. Along.
The East Bank Road, sir.
Okay.
Bali ito, tignan sir yung mga gawa natin, mga kung paano gawin.
Oh. Ito yung mga gawaan daw nila, ito.
Yan.
Ito si sir, gumagawa.
Bali yan, sir.
Oh.
Ayan yung mga nilalagay na tali.
Yan. Ito sir, gumagawa si sir. Ayan, oh. Ayan si sir, gumagawa. Oh, ito. Ito yung production area nila. Ayan. Ayun, oh. Ayun.
Yan, sir. Yung mga tingting dito, sir.
Ayun. Tatay Joey lang, huwag mo ko tatawagin sir, ha. <laughs> Ayan. Okay. Ah, si sir, oh. Gumagawa, oh. Galing. Ang galing kamay ni sir, oh. Oh. Anong materialis to, sir?
Ayan, buri yan, sir. Buri.
Buri.
Oh, buri po yan.
O, galing Bicol?
Galing sa Bicol.
Okay.
Galing ng Quezon.
Oh, walis ting-ting, oh.
Yan, sir. Meron tayo walis.
Okay, ayan. Pila-pila. Kandun.
Yung contact number, sir.
Okay, sige.
Message nyo lang or call 0916-3292-800.
Okay. Okay, hanggang dito na lang po. Thank you.
Okay po, salamat po.
Sandali, ha. Anong pangalan mo? Ano pa, ha?
Alas.
Ayan. Oh. Sa'yo na yan, ha. Uwi mo kagad, ha. Baka agawin sa'yo, ha? Okay. Taga saan ka ba? Ah, doon. Okay. Okay. Ano lang, ha? Oo. Sa'yo na yan, ha? Okay. Oh, Cesa. Cesa. Sandali, sabay-sabay, ha? Okay, bukas.
Can me buhay?
Hala! What is this? Wow! Hala!
Ala, ang ganda!
Hala!
Ano yan?
Hala! Bi, parang ito yung sa ano, Bi?
Ano yan?
Sa SMP.
Okay.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Salamat. Lower Bicutan. Walang bungang mangga. Kami nagtatanim din. Nagtatanim ng ano, talbos. Kamote.
Oo. Oh, ito, mga books. Basahin mo ha, ulit-ulitin ha. Uy. Basahin mo, ngayon lang ako nakabalik. Buti nakita kita. So ito mga books na to, oh. Marami, magaganda to. Ayan oh. Ulit-ulitin mo. Ulit-ulitin mo sa memorize mo. Ito, toy ito ha, toy.
Opo.
Ha, may trick to. Merong very tricky. Tricky itong toy na to.
Opo.
Okay?
Opo.
Oh, ano? Kunin mo na.
Sige po.
Oo. Ikaw boy, ikaw. Ikaw. Malaki, malaki. Dali. Bigay mo sa kanila to ha. Ha? Sa kanila ha. Bigay mo sa kanila to. Ayan. Kunin mo na.
Many.
Ayun, yun pa. Alam sila, tigisa.
Salamat po.
Okay. Ito, mga kaibigan natin to. Ito, naghahanap ako ng lalagakan ng bike, ng camper ko para sayang yung punta ko eh. Sayang eh, galing ako Pasig. Eh, narito na ako. Sayang. Kaya ko naman, tsatsagain ko lang. Kaso grabe na pagod ko noon. Baka doon, subukan ko doon. Sa loob lang ng garahe.
Doon ako sa may gas station.
Oh. Ito, mga riders natin. Yan. Dito, ano to? Anong lugar to? Montalban na to, di ba?
Montalban.
Oh, Montalban na to. Wow, ito, Wawa Dam. Siguro pang third time ko na to, pang third time.
Ito, vlogger din po to.
Ayan, vlogger din pala to.
Vlogger.
Ito, ano pangalan, sir?
Atok.
Ato, sir.
Sungko.
Oh, shout out, ha?
Shout out.
Okay, dito ako.
Ayan, vlogger din po yan. Nakasalubin na yan. Oh.
Okay.
Vlogger po yan.
<laughs> Ano?
Ayan o, boss mami. Di po, presidente namin.
Oh, ayan. Presidente nyo. <laughs>